Yung channel 2 na high natin dito, output tayo dito, ayan, papunta dito sa input ng ating gagamitin na integrated amplifier. So itong channel 2 natin sa isang channel ng ating. So ang gagawin nating video ngayon mga idol ay tungkol dito sa mga viewers natin na gumagamit ng crossover. So dun sa mga nagtatanong sa akin, lalo na sa aking YouTube channel. So ito mga idol, may ginawa ko ditong pattern o guide para dun sa mga gumagamit ng tatlong amplifier at saka crossover. So marami sa mga viewers natin na gusto daw yung drawing, no? Mayroon tayong drawing na i-send sa kanila para masundan nila. So ito mga idol ang ginawa ko para mas madali natin masundan. So katulad nito mga idol, ano, itong ginawa kong pattern dito sa ating crossover. So kung halimbawa dito tayo sa likod ng ating crossover, ayan. So mayroon siyang tatlong output, mayroong isang input. So mayroon siyang channel 1 at saka channel 2. Ayan. Yung ating input ng ating crossover ay female XLR yan. So ito ang female XLR, ayan. So channel 1, channel 2, female XLR yung pinaka-input natin. So ito naman yung tatlo, katulad nitong high, mid at saka low, yung pinaka-output natin, male XLR naman yan. So ito yon, ayan. Ito yung may tatlong pin. So kung halimbawa mga idol, i-connect natin sa tatlong amplifier, ayan. So pasensya na kayo sa drawing natin, ano. Itong gagamitin natin na pang high amplifier, ito naman yung sa ating mid at saka sa low. So ayan, ginawa ko lang ito, ano, ayan, para mas madali. So ang integrated amplifier natin mga idol, so pinaka-available na input niyan ay puro RCA jack, ano. Yan, katulad nito. Ayan, so itong gagamitin natin na connector. So dahil ang ating pinaka-output dito ay male XLR, itong gagamitin natin na cord mga idol, ano. Ayan, female XLR. So yung katulad niyan, kung mayroong dual kayong mabibili niyan, lang bibilhin nyo yung pinaka-dual niya. Dual XLR female to dual RCA. So ito lang gagawin natin na connection mga idol, ano. Halimbawa, yung channel 2 na high natin dito, output tayo dito, ayan, papunta dito sa input ng ating gagamitin na integrated amplifier. So itong channel 2 natin sa isang channel ng ating amplifier. So ito namang high ng channel 1 natin, mag-output naman tayo dito. So dito ko na lang padaanin mga idol, ano, para hindi sila sasapawan ng ating guhit. So dito naman sa kabilang channel ng ating high. So ayan mga idol, ano, yung channel 1 dito sa isang channel ng ating input ng integrated amplifier, yung channel 2 naman dito naman sa kabilang channel ng ating amplifier. So ganun din dito mga idol sa ating mid. So itong ating mid amplifier na gagamitin, so mag-output tayo dito sa ating channel 2. Ayan. So papunta naman dito sa isa nating channel ng integrated amplifier. So yung channel 1 naman natin dito, yung pinaka-mid naman nito. So dito ko na lang padaanin mga idol, ano. Ayan. So mag-output tayo dito, papunta naman dito sa Dito sa kabilang channel. So ito left channel, itong right channel. So pareho lang din ang connection natin sa ating high. Ganon din dito sa ating low. No? Output lang din tayo dito papunta dito sa ating gagamitin na pang low na amplifier. Ayan. So dito naman sa channel 1, ganun din. Ayan. So magagamit na natin yung ating tatlong amplifier na magkakahiwalay ng frequency.